Good morning, isang uh, maulang umaga po mga katuwang. Ngayong umaga, samahan niyo po ako. Bibisitahin natin uh, si Rowena at uh, yung kanyang mga kapatid na kambal. Medyo matagal-tagal na rin po tayo hindi nakakabisita rito sa kanya. And uh, uh, nagkataon eh, may uh, padala po sa akin. Mega love shoutout nga pala si Ma'am uh, Fe Gayas Brazil of Canada. Meron siyang pinadala sa akin para sa isang tinutulungan namin. Then uh, may kunting sobra pang gasolina daw natin. Kaya sakto naman dito natin ibibigay kina Rowena, no? Yung panggasolina natin. Tara, samahan niyo po ako mga katuwang. Oy! Ang lamig! <laughs> Naglalaba yung magkapatid. Ang lamig ng panahon, maulan, nandiyan kayo naglalaba. Kumusta kayo? Pambihira kayong dalawa. Oh. Naku, itong dalawang itong magkapatid. Nakakatuwa naman pagkasisipag nila. Mula doon sa bahay nila hanggang dito, mga isang kilometro lalakarin bago makarating dito. Oh, ayan, yung dalawa ni Rowena sa kapatid ni Kambal. Tapos na ba kayo maglaba? Tapos na kayo? Tapos na kayo? Sipag naman ito ni Rowena. Oh, tapos na kayo, ne? Parang nilalamig na to si Kambal. Oh. Parang nilalamig na kayo magkapatid. Kayo talaga. Oh. Paano? Mapunta na kayo doon? Uwi na kayo? O dito nga na. Kasya kayo sa motor?
Ito na lang po.
Ah.
Malakad na lang po kami.
Pambihira si Rowena, napaka sipag nito. Yung kakong nasa ulo mo, dito muna. Kami na magdala niya sa motor para hindi ka na mahirapan. Ha? Oo, oo, oo. Sige na, dito na. Para hindi ka na mahirapan yan. Dito yung magkapatid ni Rowena at ni Rachel. Galing po sa ilog. Yung isa sa kambal nandito na. Nagpapadikit na ng, ng apoy para... Anong lulutuin mo, Toy? Pansit. Ito. Pakasipag na lang magkakapatid, mga katuwang.
Nagtutulungan silang magkakapatid. Mga bata pa sila, iniwan na sila ng kanilang tatay. Kaya yung nanay naman nila napilitan magtrabaho sa malayo bilang kasambahay. Pinadadalan lang sila dito ng pera, panggastos-gastos nila sa tuwing sumasahod yung kanilang nanay. Buti na lang mga katuwang na ipagawa natin tong bahay na to para sa kanila. Kasi yung dating lugar nila, yung dating bahay nila talaga nakakatakot para sa kanila, lalo dun sa magkapatid na, na dalaga at dalagita. Lulutuin mo to'y pansit.
Pansit.
Marunong ka magluto, ano?
Meron na.
Anong grade mo na nga?
Grade seven.
Ah, first year high school ka na, grade seven. Pareho kayo ni Kambal.
Opo.
One fourth na pansit na lulutuin. Ang halian daw nilang magkakapatid. Dito na yung magkapatid, oh. Pagod na pagod. Layo ng nilakad nila. Yung kapatid mo nagluluto na.
Sinabi ko po yun.
Oo, oh, yung galing. Marunong pala itong magluto si Kambal, no?
Opo, pansit.
Oo. Ano pang kayang lutuin ito?
Mga gulay po.
Marunong?
May bili ko tuyo.
Oo.
Maluto ka, tas makang toyo.
<laughs> Bakit hindi ka pwede naglaba dito? Sa dating nilalabhan nyo?
Ano na po yung tubig ay, mababaw.
Ah, mababaw na.
Ang pagod po magparahila-hila. Sinasakit ng likod ko.
Oo. Uy, oo nga, ano?
Mar mabuti po dun sa ilog at isahan lang po yung na.
Oo nga. Running water. Dito nga, ang hirap mag uh, kuha ng tubig sa ilalim nito, di ba? Ganyan dating ito. Mad ma madumi na.
Hindi po malinis po yan. Inuman po namin.
Oh, iniinuman nyo yan?
Opo.
Diyan ka nakuha ng inumin?
Madami po dyan ang ihib.
Ah, ganun ba?
Mga kapitbahay po namin.
Naka...
Hindi man po nasakit ang tiyan namin kasi malinis.
Okay, okay.
Tsaka malayo po yung C R dyan.
Okay, oo. Kumusta ka?
Okay lang po. Ang daming ano.
O, sa June, sa pasukan, third year ka na, no?
Opo, sana.
O, di ba? Ang galing, no? Pagmamalay ka, graduate ka na.
Sana po.
Ganun talaga, konting uh, sipag pa, no? Sikap, tiyaga, syempre, no? Pagka ikaw ay nakatapos, sunod na matutulungan mo naman itong magkapatid na kambal, no?
Hmm. Opo.
Dire-diretso, no? O, takbo siya. Nalimutan daw yung tuyo.
Toyo. Hmm.
Pambihira. At least marurunong sila.
Opo, marunong.
Kapag ka naglalaba ka, sila nagluluto na.
Oo, ganun po talaga yung gawain namin pag kami lang po dito sa bahay.
Ang galing, galing, galing.
Wala po kami kasamang ano, Taga, ibang Tagalog.
Ang galing. Kasi wala naman ko ibang aasahan kundi kayo magkakapatid lang, no?
Mm. Kaya po tinuruan po namin talaga yan magluto.
Magluto. Very good.
Minsan po nagpapagalingan pa sila magluto eh.
Eh, magkapatid na yan, kambal. Talaga, ah.
Mm. <laughs> Pag may kulang na lasa, eh, pangit naman ng, la- ng lasa.
Ah, kaya pala sabi ni Kambal kanina, oh, nagluto ka ng pansit, walang toyo.
Ah, o kaya po.
<laughs> Takbo si, takbo si Rachel sa tindahan, no, si Rachel. Bibili ng toyo.
Kaya po maganda pag may mga ganyang alam na.
Very good, very good. Mm. Eh, ganito, yung mama mo sa trabaho.
Ano po? Mm.
Okay. So, di ba, tulad nung dati, uwi siya rito kapag ka, ah, sahod niya, para dalhan kayo ng pagkain niyo, di ba?
Opo.
Panggastos-gastos niyo. Okay naman kayo rito?
Okay naman po kami.
Wala namang problema.
Wala na pong problema.
Very good, very good. Kaya na siya, <laughs> nakatakbo na ng tuyo. Ayun.
Kita mo tayo, Toy.
Ah, nakatakbo na siya ng, ng, ano, ng pangsahog.
Gutom na gutom na kayo. Mabuti po at may mga nagdadaan na motor doon.
Oh.
Nakikisakay na lang po namin yung nilabhan namin.
Kaya nga.
Sinasakay na lang po namin.
Kaya nga, dami niyong labahan.
Kaya po na, naiipon po kasi may pasok po kami. Wala kaming oras para maglaba.
Kaya nga, kaya nga, naintindihan ko naman kayo.
Tsaka wala po ang katulong ay.
Kaya nga, kayo lang talaga.
Opo, kami lang po talaga.
Pagka wala kayong pasok, kayo maglalaba.
Opo.
Diba? O eh, ito. May pangmerienda ko dito.
Sakto po.
Bahala na kayo, sakto. <laughs> Pagod na pagod na kayo.
Salamat po. Pagod na pagod po na gutom na gutom na kami.
<laughs>
Wala kaming dalang ano. Yung tinapay po namin dadalawa tapos nabasa pa ng tubig.
Oh.
Kaya pinakain ko na sa kanila. Mabuti nang silang busog.
Tama, tama.
<laughs>
Oo, ayan si Ra, Ro, ano, na- naguguluhan ako sa pangalan nitong dalawa.
Rachel po.
Magkatunog kasi, may parehong may rhyme. Rachel, Rachel.
Russell.
Ikaw naman, Rowena, si nanay mo, Lorena.
<laughs>
Di ba?
Mm.
<laughs> Magkatunog.
Kaya,
Oo. O sige, merienda muna kayo.
salamat po sa pagkain.
Oo. Merienda muna kayo. Bigyan mo yung kambal. At uh, sige, sige na, okay lang.
Ikaw po, ma- merienda ka po.
Sige na, sige na, okay na kayo. Mm.
Salamat po. <laughs> Salamat.
Mm. Ay, ganito. Kailan darating si mama nyo?
Hindi ba po namin sure kung
Hindi pa sigurado. Okay. Parang nagutom si Kambal. Oh.
oo nga.
Ha? Okay man kayo dito? Wala namang problema.
Opo.
Kahit kayo mag-isa lang. Sa gabi, okay lang.
Oh, di ko na siguro hintayin yung niluluto ni Kambal na pansit.
Sayang po, masarap po sana yan magluto.
Ha?
Masarap po sana yan magluto.
Talaga lang ha. Pananghalian nyo daw yan, sabi ni ni Kambal. Ha?
Hmm, sabi ko, kahapon po ay sabi ko, malaba tayo, anong gusto niyo ulam?
One-fourth na pansit?
<laughs> Pansit na lang tayo.
Ah, pansit na lang. Galing naman.
Nung nakaraan po, nag-isda po kami.
Oo, galing. Ha?
Hmm, pakaalis po ng ano, ng ilog, nagluto pa po kami. <laughs>
Hmm, talagang ganun. Kayong tatlo lang na magkakapatid ang magdadamayan. Wala naman ang iba, no? Mama nyo may trabaho. O papa nyo, wala na kayong balita. Anong edad mo nun? Nang iwan ka? Nang iwan kayo? Anong edad mo nun? Ngayon, nineteen ka na, di ba?
Siguro po mga ano pa lang ako nun. Nung grade seven, twelve. Nung ano po, nung grade three pa lang po ako.
Grade, eh, tagal ng sobra. Halos uh, mahigit ng isang dekada, di ba? Tagal na rin pala. Baka hindi nakilala ni Nakambal yun.
Mga eight years old pa lang ata.
Kilala mo Kambal yung tatay mo?
Iyo po.
Kilala mo pa?
Sa picture lang po.
Okay. Sa picture, sa picture.
Picture lang.
Okay.
Di pa po namin sure kung siya yun sa picture.
Di niyo pa sure.
<laughs>
Di pa
Pero kamukha ng tita natin.
Oh, kamukha.
Kamukha lang.
Di mo ba namimiss ang papa mo?
Hindi po.
Hindi.
Hindi man po.
Ha?
Hindi po.
Hindi. Hindi. Di mo namimiss ang papa ninyo?
Hindi po namin nakasama yun ay.
Ah, okay. Kung nanonood siya, may sasabihin ka, Rowena?
Hmm. Mag-iingat na lang po siya sa ano, kung nasaan man po siya. Kung saan po siya masaya, sige lang po. <laughs> Doon ka lang.
Hmm.
Mag-ready na siya.
Ano, ano?
Mag-ready na.
Ano?
Mag-ready na.
Ano, ano?
Mag-ready na siya.
Pag magmat, pag matanda na po siya, mahihinay-hinay na siya.
Bakit? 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 Oh.
Wala na sa kanyang matanggap.
<laughs> Ay!
<laughs> Batang ito, mag-ready na daw at pag nagtanda. Pambira. Ganun talaga, no? Siyempre, kapag ka yung magulang natin, kapag ka tumatanda niya, may maraming pagkakataon na naalala yung pamilya niya. Bumabalik sa pamilya. So, yun na lang siguro ang pag-asa ninyo. Pag matanda na siya, kailangan na niya ng, ng pag-aaruga. Baka pumunta rito sa inyo.
Hindi lang po namin alam.
Ha?
Kasi po masaya na po siya sa iba. <laughs> Oh.
Masaya na kayo na kayo-kayo na lang. Pero siyempre, tatay niyo pa rin. Da?
Komportable na po kami kung anong meron kami ngayon.
Okay, okay.
<laughs> Kung hindi ka manini, mamaya mag-comment. <laughs>
<laughs> Seryoso, seryoso masyado, seryoso masyado si Rosh, si Rochelle.
Mamaya mag-comment, hindi mo nagtingiti. Nagugutom na kaya ako. Nagugutom na siya.
Oo. Oh, busy busy si ano. Maluluto na yun, Toy? Maluluto na daw, kakain na kayo.
Hindi ka pa kumakain?
Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Masaya ako na nakita ko kayo. Matagal-tagal na rin ako din nakakapunta rito.
Kaya nga po ay.
No? Mm, mm, mm.
Yun ha?
Salamat po.
Bili kayo ng pang-ulam nyo. Ah, ah, pambigas na?
Pambigas na po ito.
O, sige, sige ha. Balik na lang ako dito uli ha.
Salamat po.
Balik na lang ako dito, Ning ha.
Oh. Ah, nagpapasalamat po kami kay Ma'am Christina po.
Okay. Mm.
Napabaya, napap, <coughs> sorry po.
Nap napabay <laughs> napabayaan.
<coughs>
<laughs> Pambihira ka.
Kakagaling ko lang sa ano, ay sa ubo po.
Ah, okay, okay. Uso ngayon yan ha. Ingat kayo.
Tapos trangkaso. Tapos, ah, nagpapasalamat po kami kay Ma'am Christina Baltasar po dahil po sa bahay na pinagkaloob niyo po sa amin, lalo na po kay Lord.
Oo. Mm.
Na nagkaka- nakakatulog na po kami ng mahimbing ngayon kahit maulan.
Mm. Di na kayo nababasa.
May, may, uh, may komportable na po kami, may komportable na po kaming higaan.
Di na rin kayo natatakot, syempre. Di na kayo natatakot.
Opo. Hindi na kami nag...
Dati noon, sabi mo noon, kapag ka may nagtatahulan ng mga aso, hindi ka natutulog.
Mm.
Kasi yung uh, dingding ninyo butas-butas, baka mamaya dukutin itong si Rachel.
Opo. <laughs>
Di ba? Baka mamaya wala na sa tabi mo itong kapatid mo, nadukot na.
Oh.
Pero ngayon wala nang ganun.
Wala na po.
Uh, bahay na bato na to, no?
Hindi na po kami napupuyat.
Hindi na kayo, hindi ka na napupuyat.
Opo.
Siyempre, kailangan nyo rin mag-aral ng mabuti, di ba? Para sa future ninyong magkakapatid.
Opo.
Yung nanay nyo naman, hindi naman nagpapabaya, nagtatrabaho naman para sa inyo, no?
Kaya po, ano, lubos po kami nagpapasalamat sa iyo po, kay Ma'am Christina Baltasar po.
Oo. Mm. Mm. Ganito yan, uh, Rowena. Punta ako rito kasi gusto ko sanang makausap yung mama ninyo. Kasi para mapalapit dito sa lugar ninyo, hindi yung sa ngayon malayo siya, di ba? Na nagtatrabaho, di ba? Kung uh, makakausap ko sana siya at uh, tanggapin niya yung iniaalok ko sa kanyang trabaho, eh, mapapalapit siya dito sa inyo. Ang day off pa niya, Sabado Linggo. Ngayon, ang uwi niya rito, fifteen thirty, sa tuwing sahod niya, umuwi siya, no? Katapusan, di ba?
Minsan po hindi na po siya na ano at magastos din po ang pag-uwi.
Oo. So, kung tatanggapin niya yung offer ko sa kanyang trabaho, uuwi siya ng Sabado Linggo.
Opo.
Makakasama niyo siya ng Sabado Linggo, di ba? Okay. And uh, marunong ba siya mag-alaga ng may sakit? Matanda, may sakit.
Opo. Opo.
Kaya-kayanin kaya ng mama mo yun?
Hindi ko lang po alam.
Kaya ano, anong trabaho niya ngayon?
<laughs> Ano lang po siya eh, tagaluto lang.
Ah, okay. Yun namang trabaho na iaalok ko sa kanya, Rowena. Um, bali magluluto siya doon sa matandang may sakit, doon sa dalawang P W D. Pag naluto niya yung pagkain, pakainin niya, hainan niya ng pagkain. Yun lang, halos ganun lang. Tapos may kunting ayos-ayos doon sa bahay. Yun lang yung trabaho niya. Yun lang magiging trabaho niya. Tapos eh, uh, Sabado Linggo, day off niya, makakauwi siya rito.
Malapit na malapit lang, di ba? Hindi katulad ngayon, napakalayo niya.
Opo.
Kung ano man mangyari sa inyo, kailangan niyang mag-produce muna ng pamasahe para makauwi, makapunta dito sa inyo, magkakapatid, no? Pero kung yung offer ko sa kanyang trabaho, mag-alaga ng uh, may sakit, na matanda, no? At dalawang P W D, eh mapapalapit sa inyo.
Opo. Kausapin na lang po niya.
Oo, sige, sige. At yung sinabi kong sahod ay uh, tawag dito, um, six thousand pesos. Sa probinsya, okay na yung sahod na yun eh, di ba?
Opo.
Sa probinsya, okay na yung sahod na yun. Tapos may day off naman siyang dalawang araw sa isang linggo, di ba? Sabihin mo sa kanya, ha?
Opo.
Sabihin mo sa kanya at uh, malaman ko kaagad, ano? Malaman ko kaagad. And uh, kung gusto kasi nung uh, K S P natin abroad, eh, uh, na dahil natulungan kayo, eh, uh, makatulong din siya sa iba.
Opo.
Di ba? Di ba? Ayan. Mega love shoutout nga pala kay Ma'am Christina.
Opo.
Ayan. Mm-hmm. Mega love shoutout po sa lahat ng ating K S P, katuwang sa paglingap abroad na walang sawang tumutulong po sa mga pamilya nangangailangan, tulad po ng pamilyang ito ni na Rowena na ngayon po ay eh, medyo natutuwa kami kasi hindi na po sila katulad nung dati. Na dito, ito yung bahay nila dati. Yan. Ito yung bahay nila dati. Ngayon po, ito, dirty kitchen na lang nila ito, di ba? Dirty kitchen na lang ito na na Rowena.
Sampayan po ng mga ano, nilabahan.
Tama, tama. O, yun, yun na lang, yun na lang sabihin mo kay mama mo. Paano ko kayo malalaman, ano? Paano ko malalaman?
Pa
Paano ko malalaman ng
ano po, nang mamaya po, um, pwede naman po ako makigamit ng cellphone at ipaalam po sa kanya na ganun nga po, may i-offer ka nga po.
Oo.
Tapos, kapag nag-reply po siya or okay po sa kanya yung ganung trabaho, ah, forward ko na lang po sa inyo.
Ah, sige, very good, very good. Para maipaabot ko din doon sa um, tao na gustong tumulong sa inyo at gusto ring tumulong doon sa pamilyang uh, may sakit at P W D, no? Ganun na lang, ano? Salamat ha. Ingat kayo lagi.
Salamat po.
Oh, ingat kayo lagi, kambal, ha? Oo. Alam mo, dalawang beses na ako pumunta rito na hindi ko kayo natagpuan. Sabi nung nadaanan ko dyan na kapitbahay nyo, madilim-dilim pa raw, umaalis na kayo.
Oh.
Kasi maglalakad nga kayo papuntang school. Pakadelikado nun sa inyo, lalo mga babae kayo.
May dumadaan naman po minsan na mabuti or ng ano, napasakay naman po.
Yung nakamotor.
Opo.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Hindi lahat ng uh, pagkakataon ay makakatsyempo kayo ng mabubuting tao na nakamotorsiklo at isasakay kayo. Di ba?
Minsan nga po, kala ko po, libre lang yung sakay pero sinisingil pa po kami ng pamasahe.
Oh, imagine ano?
Ah.
Di ba?
Oh, ma- Tsaka yung mga nangyayari dito, di ba? Sa lugar na to, pinag, uh, pinakiusapan yung mga kababaihan, lalo mga kabataan na katulad nyo na huwag magpapagabi sa daan kasi may mga nangyari na dito hindi maganda, di ba?
Opo.
Tama? Oo.
Kaya po hangga't maaari na maaga na lang po kaming naalis.
Oo. Pero sabi nga nung kausap ko, madilim-dilim pa daw, maalis na kayo magkakapatid para pumasok sa school at dumarating naman kayo. Umuwi kayo ng uh, madilim na sa hapon, gabi na halos kasi naglakad kayo ng malayo galing school.
Opo.
Di ba? Delikado talaga 'yon, no? Ang hirap dito, walang transportasyon, regular na transportasyon, ano?
Wala po ay mahirap po.
Walang regular na transportasyon. So, lakad talaga. Lakad.
Opo.
Ang bihira. Ano? Paano kung maulan? Kailangan nakakapote kayo.
Kaya nga po eh. Mm.
O, pag summer naman, darating kayo sa school, pawis, pawisan na kayo.
Mm. Kaya po ma ano, nagdadala na lang po ng ano, extra damit.
Grabe. Grabe na yung ano.
Mm. Ganun po para makapag-aral lang kami.
Hmm, talagang tiyaga, no?
Para makapagtapos po kami.
Tiyaga. Tama, para makatapos.
Mm.
Ikaw, Ning, anong plano mo? Pagka nakatapos ka ng high school, anong kukunin mong kurso?
Wala pa po akong plano.
Wala bang plano?
Wala pa akong naiisip.
<laughs> Wala, wala daw siyang naisip. Si Ate Rowena mo. Di ba anong course mo nga?
Communication.
Communication.
B S Step ko.
O mm, gusto niya maging broadcaster din po mga katuwang.
Mm.
Gusto niya magpaabot ng mga totoong balita at impormasyon eh.
Mm.
<laughs>
Christina, sa patuloy na ano po, blessing po. No? Ingat po kayo dyan.
Basta tayo. Tayo na.